Ah guys, so meron na tayo nabiling galunggong dito, halagang one hundred pesos oh. Sariwa yan guys. Ayun oh. Oh. Sariwa. Sa Blumentritt. one hundred pesos tumpok. Doon ako palagi bumibili ng isda. Yun oh. Uh. Uh. Ilang piraso yan? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Sampung piraso guys. Ang lalaki oh. one hundred pesos yan, tumpok. May stock na kami. Ilang araw din namin uulamin to. Pwede sabaw to. Oh. Hati-hatiin mo lang oh. Sarap to, pangat. Sabaw. Tapos ito naman yung baboy. Halagang two hundred pesos. Bumili ko kasi gusto ng anak ko. Sinigang na baboy. Tama ba, nak? Sinigang na baboy? Sinigang na baboy, Jay? Opo, ayun. So, ayan, lulutuin natin to, guys. Kasi, baon mo ba sinigang, nak? Baon mo?
Po.
Ha? Ano ba baonin mo?
Sinigang.
Ayun, sinigang na baboy daw babaunin daw niya sa school niya. Kaya ito, lulutuin na natin to. At tas ito, lilinisin na muna natin to, guys. <clears throat> Tatanggalin na natin yung asang bituka bago natin lagay sa ref. Stock na namin to. Ilang araw namin lulutuin to. Yun lang guys, kung gusto nyo mamili, makamura, pumunta lang kayo ng Blumentritt. Maga. Okay, mas maganda kung mga alas siyete, alas otso yan. Okay, okay pa yan. Marami kayo mabibiling tumpok doon. Ah, fifty lang ay one hundred, ganun. Marami ron, may mga sipod din doon. So yun. Hindi na nga pala ako nakapag-antay, kaya ito, wala nang patumpik-tumpik pa, tanggalan na agad natin ang asang at bituka. At syempre, hiwain at linisin na nga rin pala natin to. Ano pa bang gagawin natin? Eh, alangan naman titigan natin to, <laughs> kaya syempre linisin na natin. At uh, panigurado, purga na naman kami nito, isang linggong isda ulam namin. Okay, prito, paksiw, pangat, prito, paksiw, pangat, sarsyado. Yun lang ang pwedeng gawin luto rito, guys. Kaya yun, ang, uh, kung gusto nyo makamura, okay, pumunta lang kayo ng Blumentritt. Yun lang ang tips ko sa inyo. So hanggang dito na nga lang pala yung video ko, guys, ha. Maraming salamat sa mga bagong followers namin, sa lahat po ng mga sumusuporta. Maraming salamat po. Bye-bye.